Ang Ipinakilala at ang Nagpakilala. Napansin ba natin? Mas marami na ngayon ang mas takot sa kanilang simbahan kaysa sa totoong Diyos. Marami ang natatakot na mapahiwalay sa kanilang simbahan, pagkat ang mapahiwalay sa kanila ay para nilang pagkakahiwalay na rin sa kanilang dinidiyos. Bakit at papaanong nangyari ito? Dahil nasanay silang nakahawak na lumalakad sa kasama, ayaw na nilang bumitaw sa hawak. Dahil sa kanilang labis na pagtanggap sa nagpakilala ng Diyos sa kanila, nakalimutan na nila ang ipinakilala at nanatiling tapat na lang sa mga sinasabi ng nagpakilala. Mag-ingat sa mga sinasabi ng ilan na sila ay may kasiguruhan na sa tinanggap na raw nilang kaligtasan, sapagkat ang kanilang mahusay na pananalita ay humihikayat na mag-alok ng sinasabi nilang madaling paraan ng kaligtasan, na pag iyong tinanggap at naging kabilang na sa kanila, hindi na magtatagal at naroon nang ipatutupad sa iyo ang pagbibigay mo ng pera para sa ikapo, na para din daw sa gawain ng Diyos. Dahil sinasabi nga nila na ang lahat ay pag-aari ng Diyos, kaya kung hindi magbibigay o kahit magbigay man ngunit hindi sa tamang porsyento, ay sasabihing nagnanakaw ka sa Diyos. Ginagamit nila sa ating panahon ang mga batas at tradisyon na para sa Israel noon. Kaya hindi nakapagtataka kung bakit ayaw nilang tanggapin ang mga ginanap ng lahat ng Panginoong Hesus, ang palitan ng luma upang ipakilala ang bago, sapagkat siya na nga ang daan, katotohanan at buhay noon pa man. Huwag magtaka sapagkat marami pa rin ang napaniniwala nila. At huwag mong masanggi ang kanilang paniniwala kundi magtatampo sila. Katotohanan tayo ay dapat nang matuto, hindi sa paraan na maging kapanipaniwala lang sa tao, kundi sa Diyos na hindi nalilinlang. Magsaliksik, magbasa at tanggapin ang mga katotohanang naganap na sa Biblia. Ito ang ating tinatamasang kalayaan ngayon. Mula pa noon, mahigit dalawang libong taon na ang nakalipas. Mapatutunayan mo, kapatid, ang lahat ng ito sa iyong sarili. Ikaw ang magpasya gamit ang salita ng Diyos at hindi ang naririnig mo lang na inimbentong katalinuhan ng tao. Lahat ng ito ay magagawa lang natin sa pamamagitan ng tunay na pagsunod sa mga bilin ng Diyos. Huwag tayong maniniwala na wala nang pangangailangan pa ng takot sa Diyos, sapagkat iyon lang ang tunay na maglalayo sa atin sa paggawa ng kasalanang sinasadya. Gawin nating lahat ng ito kahit sa likod ng tao at hindi lang sa patotoo ng ating bibig.
Ang salita ng Diyos ang nagpapatunay.
Job twenty-eight, verse twenty-eight. And to man he said, Behold, the fear of the Lord, that is wisdom, and to depart from evil is understanding. Proverbs two, verse five and six. Then you will discern the fear of the Lord and discover the knowledge of God. For the Lord gives wisdom. From his mouth come knowledge and understanding. Psalms one eleven, verse ten. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. A good understanding have all those who do his commandments. His praise endures forever. Philippians two, verse twelve. So then, my beloved, just as you have always obeyed, not as in my presence only, but now much more in my absence, work out your salvation with fear and trembling.